Yeah, mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Dahil sa nagluto na ako, kumukulo na siya. Ngayon mga kamatik, ituturo ko sa inyo kung paano magsaing na mayroon siyang pandan mga kamatik. Yung pandan na sinasabi ko sa inyo mga kamatik, yung hinahalo sa kanin, pampabango sa bigas mga kamatik. Sa ngayon, kukuha tayo ng pandan mga kamatik. Siyempre mga kamatik, yung mga bata kasi nanonood, maraming bata nanonood mga kamatik, yung nakakaalam na kung paano, okay lang yan. Yung hindi pa nakakaalam, ihubog natin sila sa ganitong bagay kung paano magluto na mayroong kasamang pandan mga kamatik. Tara mga kamatik, kukuha tayo ng pandan. Dito mga kamatik, simple lang naman yan pagluto ng ganyan mga kamatik. Itong pandan mga kamatik, gaya ng sinasabi ko, pabango sa kanin. Masarap to kahit wala ka ng ulam, pagka naamoy mo to mga kamatik. Ito yung sinasabi ko nakaraan na pandan mga kamatik. Kukuha lang tayo ng mga dalawa mga kamatik. Pwedeng pwede na yun. Yung dalawa na yun mga kamatik, napakabango na. Ito mga kamatik. Yung hindi nakakaalam mga kamatik, itong pandan, gaya na sinabi ko, pampabango to sa kanin. Kung wala kang ulam mga kamatik, pwede na yan kahit walang ulam, basta mabango yung kanin. Kung MFA, yung nabili mong bigas mga kamatik, gusto mong mabango, haluan mo siya ng pandan. Ito mga kamatik, kumuha ko dalawa. Dalawang pandan na dahon. Ngayon mga kamatik, huhugasan ko to bago natin ilagay doon sa kanin. Yung mga kamatik, itong bigas, kailangan to na hugasan siya na dalawang beses. Ito mga kamatik, simple lang naman magsaing. Yung iba kasi mga kamatik, hindi marunong magsaing ng bigas. Kukwentuhan ko kayo kung anong na-experience ko sa mga ganyang bagay mga kamatik. Mga kamatik, sa ako, pagka nagsaing ako, dalawang beses kong hinugasan mga kamatik. Para laging safety mga kamatik. Eto mga kamatik, dito hindi ako kumukuha ng tubig dito pang sabaw niya mga kamatik, kundi mineral ang gamit ko. Dito hinuhugasan ko lang.
Tapos mga kamatik, dito ako sa mineral kumukuha ng tubig. Ayan mga kamatik, hindi sa gripo. Pag magluluto ka mga kamatik, hanggang dito siya. May sukat-sukat to mga kamatik, pero kung maliit ang kamay mo mga kamatik, sagad mo na hanggang dito. Kung maliit ang kamay mo para hindi ka lagi nasusunugan. Ayan mga kamatik. Ang pagsukat niya mga kamatik, hindi binabaon yung daliri mo sa bigas. Kasi pag binaon mo yan mga kamatik, hindi mo makuha sukat niyan. Ito, hindi lata, hindi sunog, sakto lang to mga kamatik ang pag saing nito. Tignan mo mga kamatik, oh. Yan mga kamatik, hanggang dito. Pagka nilubog mo pa ito sa bigas, pag ganyan, di mo na makuha. Kailangan sa ibabaw lang mismo ng bigas mga kamatik. Yan. Ngayon, ito na mga kamatik. Para bumango yung bigas natin, kahit MFA lang, hugasan natin tong pandan mga kamatik. Isang kamay mga kamatik, nakatuto kasi yung camera mga kamatik. Kaya isang kamay ko na lang. Yan mga kamatik. Na ano na sabon mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa ito na yung pandan na sinasabi ko yung papabango ng kanin. Yung iba hindi nakakaalam ngayon, malalaman mo na. Ganito lang ito mga kamatik, ilalagay mo dun sa ilalim ng bigas. Yan mga kamatik. Ang nakakaalam na ito mga kamatik, sinaunang tao. Yun mga kamatik, talaga sinauna. Yan mga kamatik, gaganyan mo lang siya, ilalim mo lang siya sa bigas. Yan, ilalim na yan mga kamatik. Ngayon isasalang mo na yan mga kamatik. Yan mga kamatik, lumutang siya pero okay lang yan. Babango pa rin yan mga kamatik.
Matapos mga matik, after 10 years, titignan din natin. Yung mga matik, kalahating oras. Joke lang naman mga matik. Kaya mga matik, binuksan ko na. Hintayin na lang natin kumulo para makita nyo kung anong itsura niya. Yung mga matik, habang naghihintay tayo, kukwentuhan ko kayo mga matik tungkol doon sa nagsaing na babae. Noong 12 anyos pa lang ako mga matik, narinig ko yung kapitbahay ko mga matik. Galit na galit yung nanay. Kasi yung nanay mga matik na malengke pa. Siyempre, pag uwi, pagod mga matik. Tapos yung anak, pabanjing-banjing lang hanggang di siya nakapagsaing. Ngayon, sabi ng nanay, mga matik, eto mga matik, kwentong totoo to mga matik. Sabi ng nanay, LB, magsalang ka na ng bigas. Tanghali na. Sabi ng ganyan ng nanay. Sabi naman ni LB, ilang gatang? Sabi ng nanay, 4 na gatang. Isalang mo na para makakain na tayo ng tanghalian. Sabi ng ganyan, mga matik. Yun, nagsalang yung kanyang anak, 4 na gatang, sinalang niya mga matik. After na 1 hour, mga matik, nangangamoy na. Nagwala yung nanay. Ano ba yung nangangamoy na yan? Yung kanin mo sunog na. Eh, walang tao, umalis, mga kamatik. Yung nanay na lang pumunta. Pagpunta ng nanay, tinignan yung kanyang sinalang, mga kamatik, ano nangyari? Sunog na. Bakit ka mga kamatik? Paano? Nagsalang yung anak, walang tubig. Kaya nangyari, yung bigas naging pwede ng kape, mga kamatik. Pagdating ng anak, sabi ng anak, bakit? Ay sabi ng nanay, bakit di mo nilagyan ng tubig? Pagsasaing lang, di ka pa marunong, sabi ng ganyan, mga kamatik. Ang sabi naman ng anak na babae, ang sabi nyo, 4 na gatang, isalang ko na yung bigas. Siyempre, mga matik, mga ganun bagay, common sense na lang yun, di ba, mga matik? Sinalang niya. Bigas, 4 na gatang, sinalang niya. Pero walang tubig. Yun lang. Ang sabi ng nanay, common sense. Yan, mga ganyan, nilalagyan ng tubig yan. Baka nilagyan mo yan, paano maluluto yung bigas? Yun, mga matik. Yun ang kwento ni Duka Matik, mga matik, dahil sa nagsaing na walang bigas, ay walang tubig, mga kamatik. Pagka magsasaing ka, kailangan lagi may tubig yan. Hindi maluluto yan kung walang tubig. Yung mamaya-maya, babalikan natin mga kamatik kung luto na para makita mo yung pandan kung paano, anong klase pagka naluto yung kanin. Kaya mga kamatik, yung mga bata nanonood, hinuhubog ko kayo sa pagsasaing. Tandaan, laging malinis at may sukat, mga ganyan. Sa pagka maglalagay ka tubig, pagka maliit ang kamay mo, sagad mo na dito. Huwag mo lang ibabaon sa bigas, mga kamatik. Ganun lang pagluto ng kanin. Pagka may sukat na siya, hindi siya masusunog, hindi siya malalatas. Sakto lang yung mga kamatik. Yung mga kamatik, kumukulo na yung ating bigas na may pandan, mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ilalim mo lang ito mga kamatik. Ayan. Naku mga kamatik, napakabango. Ayan, ganyan lang po paglagay ng pandan sa bigas, mga kamatik. Ilalim mo lang. Pag MFA, yung bigas mo, tapos kahit ilang hugas mo, may amoy pa rin mga kamatik. Ganito lang gawin mo mga kamatik. Lagyan mo lang ng pandan. Mawawala yung amoy ng MFA na yan mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ganyan lang yan. Hihintay lang natin na ano, tapos iinit lang. Pagka okay na, pwede na saingin. Yan mga kamatik, ganyan lang paglagay ng pandan mga kamatik. Sa mga hindi nakakaalam, ganyan lang po ang proseso paglagay ng pandan mga kamatik. Ganyan lang po kasimple. Dito mga kamatik, marami kasi mga bata na nanonood na hindi pa siguro nila alam kung paano maglagay ng ano mga kamatik, pandan sa bigas para maging pagka naluto na, napakabango siya mga kamatik. Hinuhubog ko lang sila na matuto mga ganitong bagay sa pagsasaing, pagluto ng ulam, yan mga kamatik. Yan mga kamatik, pagka nawala na yung tubig niya mga kamatik, iinit mo lang mga kamatik. Mas mamaya-maya yan, pagka ininit mo na, luto na mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa wala ng tubig, iinit mo na mga kamatik.
Kaya mga kamatik, ganyan lang paghina ng apoy. Tapos tatakpan na natin mga kamatik. Ayan, tatakpan na natin. Mamaya-maya, papakita ko sa iyo yung luto na. Yun mga kamatik, dahil sa kanina pa to, titignan natin. Yung mga kamatik, okay na okay ang pagkaluto niya mga kamatik. Hindi siya sunog, sakto lang. Napakabango pa. Yung mga kamatik, ganyan lang pagluto ng kanin mga kamatik. At paglagay ng pandan. Yun, hanggang dito na lang mga kamatik. Si Duka Matik, mga kamatik, kaya simple lang yan. Ituturo ko kung paano magluto at maglagay ng pandan mga kamatik sa kanin para bumango yung kanin mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik, salamat. Dahil sa luto na mga kamatik, papatay na natin para hindi siya masunog. Salamat again mga kamatik.